Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Panibago operasyon ang isinagawa ng mga otoridad ngayong Lunes ng umaga laban sa mga pasaway na motoristang dumaraan sa EDSA bike lane. Live mula sa San Juan, may unang balita si James Agustin. James!
Gang, good morning. Tinikita ng mga operatiba ng S A I C yung mga motorcycle riders na naakto na dumaraan sa bike lane sa bahaging ito ng EDSA. Maagang naging operasyon ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation sa southbound lane ng EDSA. Pinara ang ilang motorcycle riders sa nahuling dumaraan sa bike lane. Ang isang rider tumakas pa kahit pinapatabi siya ng mga operatiba. Karamihan sa mga nahuli ay papasok sa trabaho. Inisyuhan sila ng Temporary Operator's Permit o T O P at kinumpiska rin ang kanilang driver's license. one thousand pesos po ang multa sa unang paglabag. Kanya-kanya naman ang paliwanag ang mga nahuli.
Yung L three sa unahan ko, bigla siya kumabig ng gano'n. Eh, kumabig sa kabila. Napasok ako sa bike lane. Kaya napasok ako doon sa bike lane, diretso ako.
Pero alam niyo yung bawal.
Hindi, bigla lang siya lumiko eh. Mapa-aksidente pa ako eh.
Malilate na kasi ako.
Pero alam niyo yung bawal, sir.
Ah, hindi ko hindi ko alam na bawal, eh.